Ipinalabas na nga kahapon December fourteen, twenty twenty-three ang live action ng Yu Yu Hakusho o Ghost Fighter dito sa Pilipinas. Sa unang episode, mapapansin natin ang isang napakalaking butas o sinkhole sa Sarayashiki City. Bakit mayroon nito sa live action adaptation ng Yu Yu Hakusho? Eh wala naman ito sa manga at anime series. Tara, pag-usapan natin yan. Pag-uusapan din natin kung gaano kasama ang taong ito at ang taong naging rason din kung bakit naging spirit detective itong si Eugene. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-like at i-follow ang ating F B page. Kalembangin mo na din yung notification bell para updated ka sa mga future uploads natin. I-share ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na ating aanalisahin. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga ka-hunter. Ang sinkhole sa Sarayashiki City ay pagmamayari ni Mister Valdez, isang mayamang businessman na nagmamayari ng kasino. Gamit ang kanyang kinikita sa kanyang kasino, kaya niya nabili ang lote na may napakalaking sinkhole kay Paquito Ginto, pinuno ng kanilang organisasyon na Black Black Club. Ang sinkhole ay hindi ipinakita sa manga o anime ng Yu Yu Hakusho, ngunit lumalabas na ito ay ang kuweba na may tunnel na ipinakita sa chapter Black Saga sa anime, kung saan ang main antagonist dito ay si Sensui. Kilala rin bilang Black Angel, siya ang dating spirit detective sa kanyang kabataan na narecruit ni Jericho para sa kanyang kahanga-hangang mga talento. Ngunit umalis ito bilang isang spirit detective matapos mapanood ang black tape na naglalaman ng kasamaan ng tao na nagpabago ng kanyang pananaw. Si Sensui ay nagpatuloy ng plano ni Mister Valdez na buksan ang portal ng Demon World sa Human World. Sa live action adaptation, bagamat hindi nabanggit ang pangalan ni Sensui, siya ang pinapahiwatig ni Jericho sa episode one na live action, kaya't naging bakante ang posisyon ng Spirit Detective. Si Sensui at ang kanyang kahalili na si Yusuke o Eugene ay ganap na magkasalungat sa lahat ng posibleng kahulugan, mula sa kanilang mga pananaw hanggang sa kanilang mga aksyon. Ito ang rason ni Jericho kung bakit napili niyang si Eugene ang pumalit sa kanya. Siguro ay ipapaliwanag na lang natin sa susunod na video ang tungkol dyan. Anyway, si Sensui ang posibleng susunod na makakalaban ni Eugene sa live adaptation. Ngunit paano nga ba naging masama itong si Sensui? Bakit siya umalis sa pagiging spirit detective na nagresulta sa pagiging spirit detective din naman ni Eugene? Ang susi sa tanong na yan ay si Mister Valdez. Sinabi ni Jericho na si Mister Valdez ang orihinal na nagkaroon ng idea na manghuli ng mga demonyong mababa ang grado at ibenta sila bilang mga alipin.
Nabaliw si Sensui matapos masaksihan ang Feast of Human Vices, isang sadistikong ritual kung saan pinapahirapan ng mga miyembro ng Black Black Club ang mga demonyo hanggang mamatay at naliligo sa kanilang sariling mga dugo. Hindi ako magtataka kung nalaman ni Mister Valdez ang tungkol sa plano ni Jericho na wakasan ni Sensui ang kalakalan ng demonyo na negosyo ng Black Black Club. Kung isasaalang-alang kung gaano kahusay si Mister Valdez at ang katotohanan na talagang nasiyahan siya sa pagpapahirap sa iba, mukhang matagal na niyang pinagmamasdan si Sensui at alam kung gaano kaitim at puti ang kanyang iniisip. Naniniwala ako na binalak ni Mister Valdez na masaksiyan ni Sensui ang ritual at alam niya kung ano ang magiging reaksyon dito ni Sensui. Kung walang aktibong spirit detective, walang sino man ang magiging banta sa kalakalan ng demonyo o ang kanyang planong lumikha ng isang permanenteng portal sa mundo ng demonyo. Si Mister Valdez ay walang katapatan sa sino man at hindi magdadalawang isip na isakripisyo ang iba para sa pansariling kapakanan. Ang teoryang ito ay higit na sinusuportahan ng katotohanan na si Jericho at Mister Valdez ay nag-uusap sa isa't isa na parang nagkita na sila noon pagkatapos ng Dark Tournament. Ano sa inyong palagay? I-comment ang inyong tugon at sasagutin natin ang mga yan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at lagi maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Ghost Fighter.